Bumibisita dito sa mga kabataan na to, meron ba kayong nakikita na posibleng involved na sumusuporta sa kanila?
Kanina po may mga abogado po nga pumasyal sa kanila dito, mga pitong abogado po ito para tignan po yung kanila pong sitwasyon. At ito po yung miyembro ng mga party list po natin.
Anong party list po yon?
Kanina po nandito po yung Akbayan Party List, nandito rin po yung Act-teacher, nandito rin po yung Gabriela.
Mhm. Sila po ay wala namang kinalaman dito sa grupong to at nagbibigay lang ng tulong legal. Tama po ba?
Base po sa nakuha nating impormasyon, may mga miyembro po sila doon sa mga nahuli natin.
Nakasama sa riot?
Yun po yung impormasyon po nating nakuha.
Mga menor de edad din po?
Sa ngayon po, hindi ko lang po ma-qualify kung may mga minor de edad doon. Ang masasabi ko lang po, meron po silang mga miyembro na nahuli din po natin.